May nagpo-post sa Facebook na gusto nilang girahin daw ang China. Talaga ba? Iniisip niyo ba yung ano ang kahihinatnan? Alam niyo ba yung pinagsasabi ninyo? Ang paggera ng China? Bakit? Kaaway ba natin ang China? Alam niyo ba ang history tungkol sa China? Ang mga Chino, mga kaibigan natin noon, noon pa. Yung pagbabarter nila ng mga kagamitan, dadalhin nila sa atin dito sa ating bansa, ipagpalit ng bigas, yung tela nila, yung pulbo nila, papalit ng mga manok. Alam niyo ba magkaibigan ang China at saka Pilipinas? Naisip niyo ba yon? Gira? Inisip niyo ba kung ano yung pait ang maranasan natin kapag tayo nakipaggera? Isipin niyo ang Ukraine. Ang Ukraine na napakagandang bansa. Mga maganda ang mga tao. Pero tingnan ninyo ang nasa mga larawan sa Ukraine. Sira-sira ang mga gusali. Lubog ang bansa. Tapang-tapangan ang kanilang pangulo dyan. Pero ano nangyari? Ang daming patay. Ilang libong patay na. Kaya niyo ba tiisin? Kaya niyo bang tingnan yung inyong mga anak na batang-bata pa, 1 year old, 2 years old, 3 years old, o yung mga pamangkin ninyo na makikita ninyong nakahandalusay, na wala ng buhay? Nakita niyo ba yung gera sa Afghanistan? Yung mga batang maraming dugo sa mukha dahil medyo natamaan sa ligaw na bala or sa bomba. Naisip niyo ba yon? Tapang niyo. Ang tapang-tapang talaga, mga keyboard warriors. Tapang ninyo. Parang gusto niyo talagang mawasak ang ating bansa. Alam niyo bang history? Huli na yung Amerika. Huli na yung Amerika na nakipagkaibigan sa atin daw. Pero kaibigan talaga natin China. Kung mayroong pabubuli siguro, siguro mayroong mali sa pagdadala, sa pakipagsundo doon sa bansang China. Isipin niyo muna yung gira kung gaano kapait. Mag-search muna kayo kung gaano kahirap kapag ang bansa ay mawawasak. Tapang-tapangan niyo. Tapang niyo talaga. Sobrang tapang.
Na hindi naman natin kaya. 2 million soldiers sa China. Tayo ilan lang? 100,000? 150,000? Eh, hindi nga kayo papayag na may CAT, may ROTC. Tapos ngayon, ang tapang-tapang nyo. Iwan ko na lang. Isang bagsak lang ang missile ito. Baka manginginig kayo sa takot. Oo, hindi ko sinabi na kuwan yung China. Walang mali, walang masamang ginawa. Kasi sa nakita natin sa video na pamubuli, pero saan ba nagsimula ang ganito, sigalot? Ano bang pinagmulan? Paano ba dinadala ito sa ating bansa? Paano ba dinadala yung kasunduan? Paano ba yung kasunduan nila? Isipin niyo muna yung pagiging tapang-tapangan ninyo. Yung sa lockdown nga, umiiyak kayo. Yung sa COVID, umiyak kayo. Yun pa kaya? Umiiyak kayo nga, wag, hindi niya kayo payag na mag-ROTC, tapos tapang-tapangan. Iwan ko ba sa inyo?